Ayan, good morning mga kababayan, at ito na po yung pangpitong araw namin ngayon sa bahay ng magkakapatid. Ayan. At tara mga kababayan, at trabaho na naman tayo ulit. At abangan nyo lang po ang mangyayari mamaya. Ay.
Yan mga kababayan, magandang hapon. Magandang hapon po sa inyong lahat. Ayan na mga kababayan, at tapos na natin nabuhusan doon. Saka ito na lang pong tatlo ang hindi nabubuhusan, at itong isa ay inumpisa na po, malapit na pong mapuno. At ito ay hindi pa. Ati pa yang ituntunado mga kababayan. Kunin pa natin ang tamang hulog niyan. Ayan. Tapusin at ito na lang yung pupormahan. Mag-umpisa na kami maghukay para sa hollow blocks sa asintada natin. Ayan mga kababayan, at ganito kalaki po ang ating poste. Ayan, kikita nyo yung mga poste na yan mga kababayan, napakalaki po. Kahit half lang po ito, paninigurado din na hindi po ito babagsak pag lumakas yung lindol. At ayan, 6 na piraso yung 16 mm bawat poste. Ayan mga kababayan, hindi talaga umaalog-alog. At ano pa to, kulang pa ito sa taas. Dugtungan pa natin to dahil mababa pa ito. At yan ang mga kababayan, yung mga kasama natin. Ayan, shout out kay Cesar. Cesar Prudente, ayan.
Shout out, Sir Paul.
Na, shout out daw Sir Paul at si Nonoy. Si EPL Kalunsag. At doon naman sila Ribird. Sila po yung mga nakasama ko mga kababayan sa paggawa ng bahay ng magkapatid. At ito mga kababayan, ito na lang po yung ating pupurmahan. At may mga porma na dyan. Kakabit na lang natin yan mamaya. Ayan, at baka makaya pa ito mabuhusan ngayon or bukas na lang. Dahil ngayong hapon na po dito, mga alas 2 na po mga kababayan. At ito hindi pa na ano to, nahulugan. Yan, hindi pa nakakuha kasi na ano pa. Dumadaan-daan pa sila, hindi pa na ano ang nylon natin, yung tansi, kailangan pang nakababa yan para hindi sagabal sa paglalakad. Ayan. At napupuno na po. Kailangan natin ng brace na matibay para hindi po bumuka o pumutok yung ating mga haligi, yung poste. Ayan mga kababayan, no, tingnan nyo. Wala pong kahit ano dyan. Wala pong pumutok. Ayan, oh. Kahit pinupuno pa yan diretso, hindi po basta-basta bibigayan. Ayan. Ito, kahapon pa to nabuhusan, pero tinanggalan ko na ng porma at napakatibay. Ayan. Napakatibay mga kababayan.
Kasi yung halo namin ay is 1, 2, 3. Tatlong graba, tatlong bato at dalawang buhangin at isang simento. Yan po yung halo ko sa mga poste. Ayan. Ito, kaninang umaga po ito nabuhusan. Yung itong poste na to. Ito po yung magiging pintuan kasi kaya nagkaganyan yan dyan kasi may ano yan, pile sa itaas ng pintuan. At dito din banda mga kababayan, dito magpapile din tayo ng tatlong sunod-sunod na hollow block hanggang sa itaas po yun. Dito lang po yung dito parte kasi dito po yung harapan, dito lang po yung parte ang may konkreto at saka dyan. At dito half na lahat. Ito nakapatuyok half cladding. Pero yun pa rin yung masusunod, yung porma ng bahay, yung binigay sa atin na plano, yun talaga yung masusunod. Ang maiba lang doon, yung half cladding lang yung maiba mga kababayan. Kasi yung sa plano is full concrete yun. <clears throat> Pero naiba, half cladding na lang po. Yan. At itong mga bahay na ito, kung sakali maging success yung mga kabataan na yung magkakapatid, hindi natin alam kasi bata pa sila, hindi natin alam yung takbo ng buhay. Baka darating ang panahon na mag-asawa na sila at magkakaroon din sila ng mabuting trabaho at magkapira, pwede nila po itong idos andanas, 2 story. Kahit 3 story po, kaya ng pundasyon na ito. Kaya po ito mga kababayan. At nakaprepare na po ito, hindi natin alam balang araw yung magkakapatid ay ano, paging successful sa buhay. Ayan, dahil marami po silang magkakapatid. At kung magkaroon man ng ano, ito ay nakaprepare na. Kahit i-3 story pa nila ito, kayang-kaya po ng ating mga poste. Ayan. At yung kabilya, kayang-kaya po. Kasi dito, kadalasan ginagamit ng mga bahay dito, yung maliliit lang, 12 mm lang talaga yung ginagamit nila. Isa po yan, kapag lumindol ay dali-madali lang masisira at napakaliit din ng kanilang mga poste na ginagawa. At ito mga kababayan, naniniguro lang po ako kasi napakalakas talaga ng lindol dito. Bukas mag-umpisa na kami doon, mag-asintada na po ako bukas. At yung sabi ng viewers natin na bakit wala daw nag-asintada yung iba, mag-asintada daw, paano mag-asintada yung iba? Eh, tulad kanina, silang dalawa silang naghahalo doon. Hindi man pwede isa maghahalo dyan dahil yan ang pinakamahirap na trabaho sa construction, yung paghahalo. At isa yung dito, paano, saan, sino pa ang mag-asintada? Ay, <clears throat> hindi nila siguro nakita at naintindihan na apat lang po kami ngayon. Apat lang kami gumagawa.
<clears throat> At hindi naman siguro mabagal. Pang pitong araw lang namin to. Ang daming ano, hindi basta-basta po ang maglagay ng porma. Kailangan matibay. Ayan, pang pitong araw tapos na po. Isa na lang yung hindi napormahan. Ito, mabubusan ito ngayon. Ayan. Ayan mga kababayan, para maintindihan mo po na hindi naman kami nagmamadali. Dinadandahan lang namin yung trabaho, pero hindi naman masyadong bagal yung trabaho namin. Ayan. Pag-asintada, madali lang po yan. Ito, mga 3 araw or 2 araw. Ayan, napurma na po ito. Naka-pile na po ito ng hollow blocks. Ayan. At maraming maraming salamat po sa inyong lahat.
Yan, magandang hapon. Magandang hapon dyan sa ating mga viewers, sa ating mga kababayan na mga OFW na nasa iba't ibang bansa. Yan, mga kababayan, at hindi namin na kayang tapusin ang isang poste. Kasi hapon na po, mga kababayan, at uuwi pa tayo. Uwi pa kami isa-isa sa aming mga pamilya. Bukas na lang po yan ng umaga at napakadali na lang po niyan. At meron ng mag-asintada bukas. Ayan, mga kababayan, at natapos na namin mabuhusan ang poste na ito. Ito, katatapos lang namin ito mabuhusan. At ito na lang talaga yung isa ang hindi nabuhusan at naka-ready na po yung porma. Saka doon, nandun na yung porma. Naka-ready na. Hindi namin na kaya, mga kababayan. Bukas na lang po ng umaga tatapusin namin to. Ng umaga, mga kababayan, at yan, mag-umpisa na tayong mag-ano doon, mag-asintada. Ayan, at maraming maraming salamat lalo na po sa sponsor ng bahay na ito at kay Tito Efren, maraming salamat sa napakabait niya. At sa ating mga viewers din na walang sawang nagsuporta ng PB Team Panday. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyo at kay Sir Paul sa buong PB Team nila Mang Ili, Petra. Ayan, sa ating mga kaibigan, si Nunoy, PB Team Nunoy. Ayan. <clears throat> At nasa magandang buhay kayo, mga kababayan. Sana po at walang problema sa kanya-kanya ninyong mga pamilya dyan. Ayan, mga kababayan, at dito ko na lang tatapusin yung vlog natin sa araw na ito at maraming maraming salamat sa inyong lahat at sa hindi nyo pag-skip ng ads at sa hindi pa nakapag-subscribe, subscribe nyo na po ang PB Team Panday. Ayan, para lumaki po yung channel natin, mga kababayan, at bye-bye!